Four wheels ng taga Isabela yan, kabarangay. So ayun kabarangay, uh, maghahakot na naman kami ng mais ngayon. Uh, itong paghahakotan namin ngayon is hindi siya yung ordinaryong daan. Yung dadaanan namin kasi yung mga daan doon ay isa sa mga kinakatakutan ng mga driver namin, yung driver ng mga four wheels. Yung ilan hindi ayaw nilang pumasok doon kasi nga sobrang delikado ng daan kabarangay. Wala kasing ibang makakapasok na sasakyan doon kabarangay kundi itong mga four wheels lang. May mga four wheels din yung mga iba nating kabarangay, pero kami yung kinuha nung ating kapatid na nagpahakot ngayon. So ayun, ipapakita ko ngayon kung gaano kahirap yung magkarga dito sa lugar na ito. Napakataas kabarangay at yung mga daan, uh, may mga bangin. So makikita natin mamaya pagdating namin doon, uh, papakita ko sa video. Yun lang. Na ready kayo? Ready na sa pinakamahirap na <laughs> na ruta. Bagong lahat, nag-select kayo, di ba? Nagpihit kayo?
Yeah.
Tabanger, pihit mo nin San Rex. Ito yun. So, magse-select muna kami ng four by four para mas sure yung ating biyahe.
Hindi kasi dakto yun eh. Palatig.
So, ayun, pupunta na kami. Mauuna yung isa kasi yung isa ay may winch, yung puller. Ito yung mauna kasi may winch. Itong sa atin wala pa. So, ayun.
So ayan kabarangay, kararating lang namin dito. Nasa medyo tuktok kami ng bundok. Bundok ito. Ayun yung kakargahin namin, bali forty-three lang. So bakit dalawa yung dinala naming four wheels? Nakita nyo naman sa daan kanina, napaka ahon ng daan. Kung makikita nyo yung four wheels natin, tumatayo siya. So ang karga lang namin tig twenty plus lang namin. Ganun po kahirap yung uh, daan dito. Ayan. Yung ating four wheels, kahit walang karga kanina, nahihirapan kasi nakatayo. So ito na kabarangay yung ating four wheels, kinakargahan na yung isa. Ayun. Bali ang kakargahin lang nun twenty-one, tapos twenty-two na sako ito.
Tingnan nyo yung motor guys. Yan. Ganyang motor nakapasok dito. <laughs> Alam nyo yung daan guys. Ayun, sa tuktok mismo nun. Ayun yung dinaanan namin kanina. Ayan. Tapos papunta na dito. Bali, malayo na, malayo na to guys. Uh, tuktok na ng mga bundok to. Ayun, alam naman natin yung mga kapatid natin na Ifugao. <laughs> Yung kung, kung gaano sila kasipag mag, uh, magsaka dito sa kabundukan. Yung kabarangay, yun na yung isang four wheels. And then itong isa naman kinakargaan na. Ayun yung may-ari ng mais. Yung, so wala nang ibang pwedeng pumasok dito na magkakarga kasi uh, mahirap yung daan. At saka yung ibang may four wheels naman, uh, busy sila kasi may mga mais din sila. Kami yung, kaya kami yung tinawag ni Kuya. So ayun, yung iba daw na pumupunta dito, nagkakarga, fifteen lang daw na sako yung pwede nilang ikarga. So ngayon naman, sabi ng kapatid ko, kaya daw ng twenty-five na sako. Buti na lang at forty-three lang yung mais para maghati kami. So twenty-one dyan, twenty-two dito. Napakadelikado ng ruta natin ngayon kabarangay. Kasi yung daan madamo, hindi natin alam kung uh, bangin or kung ano pa dyan. Madami ding mga bato sa daan. Ah, sino muna? Siyak, sige. <laughs> Siyak. Sige, sige. So tayo daw mauuna kabarangay kasi mas malakas yung preno niyan. Ito medyo alanganin yung preno. Papauwi naman kaya okay lang. Hindi naman umulan. Kapag umulan, matik ito yung uuna, mauuna kasi may winch yan, yung puller. Ngayon magre-ready na kami para umuwi at para din makapagpahinga na agad sa bahay. So ayun, kumuha na si Manong Rex, si Insan Rex ng bato para kung sakaling hindi kakayanin ng makina, meron tayong pangalso. Ganito din sa kabila, dapat may kalso din.
Kuya, te radyo. Hindi na.
Yar, dinaklatan. Dinaklatan. Yuli metasan. I-video ka, i-video naman ano. Oh, sige, ikaw.
Ayun, so nagdiskarga siya. Bali dalawang sako yung diniskarga niya kasi alanganin talaga. Ayun, two ten po yung makina nung ating isang four wheels. Ayan, one twenty M lang yan, hindi kakayanin yan. Ah, yun, pinilit ko lang yun kasi Tiwala naman ako sa makina, kayang-kaya yung twenty-two. Pero ito, alanganin yung twenty-one. Dapat mga eighteen lang yan sana. Mahirap talaga pag alanganin yung makina, alanganin din yung driver. Ayaw niyang kung baka daw mabitin sa taas.
Minsan na po sa isayang, dua lang na kulyan na.
Yan, sobrang taas yan kabarangay.
Dave! Dave!
Yan o, binubuhat nila.
Dave! Galot mo, jadwal, galot.
So ayun na siya. Papasingat na. Papaahon na. Sagad mo. Saron ninyo, saron ninyo. Mas mataas yung R P M ng ating R D kaysa dyan. Kayang-kaya yan. Four wheels ng taga Isabela yan. Four wheels ng taga Isabela yan, kabarangay. Dito ini di talaga nako ah.
Kurang tarik.
Tignan nyo kabarangay, tumatayo na yung four wheels. Tatayo yan. Tatayo yan. Ayun no. Ayun no. Yan po kahirap yung four wheels.
So ayun kabarangay, ah, nandito na kami sa baba. Yan na yung mga four wheels natin. So doon kami nanggaling sa bundok.
Berada berada. Doon lagi ba bisina ko.
Ah, bali pinakaba tayo ng mga ahon doon.
Ay.
Teka, dabaw, dahil milk tea, iruan mo.
Diyan na.
Milk tea.
May umay kag tinapay.
Diyan na kani. Diyan layo.
Dita.
Eh.
Nya, wala siguro niya may tayo nagkari.
Tinapay ba lang. Kumusta yun sa Rex? Di pinagkargahan tayo. Mayat?
Rigat.
Ha?
Nagrigat.
Bigat?
Sinusuong ko pa yan sa ato.
<laughs> Sinusunan. Ika.
Nar narigat may.
Mayat? Narigat, mate.
Narmi nga mabutbuting dagiti kadwa may.
Apo. <laughs>
Para dumakkel sa butina.
Narigat ato siya agbidbidyo.
O, paano nga pinagkargaan dyan?
Hindi man pala nga nagsurta nga to.
<laughs> Kangat nga to.
Hmm,
<laughs>
Ang galing bakit di kangat na eh. Man.
Man, di panglas. Lima team bunag yun eh.
Eh, lima.
So ayun na nga kabarangay, ihahatid na namin to dun sa, dun sa bahay ng may-ari, yung kapatid natin na Ifugao na nagmais dun sa taas. So ayun lang, uh, pinakita ko lang yung isa sa pinaka mahirap na daan namin na pinagkakakutan namin. Yun yung inaayawan ng mga ibang may four wheels at mga iba naming driver, ayaw nilang magmaneho pag sinabi nilang doon, ayaw na nila magmaneho. So ayun lang kabarangay, uh, kung nagustuhan nyo itong video, uh, wag po kakalimutang mag-like and share at i-follow nyo na rin po ang aming munting page. At sa aming YouTube channel din po, meron po kaming YouTube channel, Explore Alvin T V din. At yung page po namin is Explore Alvin T V. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta. Hanggang dito na lang po. Peace out and God bless you.